Lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa paano maging seaman. Ang average na sweldo para sa seaman ay iba-iba sa posisyon, employer, at salary guidelines na itinakda ng Maritime Board, ngunit isang bagay ang sigurado, maaari kang kumita ng minimum na US$1,000 o hindi bababa sa P20,000 bawat buwan. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang naghahangad na maging seaman, dahil bukod sa sweldo, nakakapaglibot ka sa mundo bilang bahagi ng iyong trabaho. Ang pagsakay sa barko ay hindi kasing dali ng tila. May mga kinakailangan na kailangan mong tuparin, na kinabibilangan ng pagsasanay at pagsusumite ng ilang mga dokumento. Kung nagpaplano kang maging seaman, narito ang kailangan mong gawin para matupad ang pangarap na iyon. Isa, kumuha ng Basic Seaman Training, BST, course. Ito ang unang bagay na kailangan mong gawin kung gusto mong maging seaman. Ang kursong BST ay isang 7 araw na kurso sa pagsasanay na kinabibilangan ng mga sumusunod. Personal Survival Training. Personal na kaligtasan at pananagutang panlipunan. Pangunang lunas. Paglaban sa sunog at pag-iwas sa sunog. Siguraduhin makakuha ng sertipikasyon ng pagkumpleto dahil ang BST ay ginagamit at kinikilala sa buong mundo upang payagan ang mga aspiring seaman na magtrabaho sa mga bangka o barko. Kapag mayroon ka ng sertipikasyon, maaari mo nang simulan ang iyong maritime career. Maaari kang mag-enroll sa mga training center at paaralang kinikilala at kinikilala ng Maritime Training Council of the Philippines, OWWA, at TESDA. Ang training course ay nagkakahalaga din ng P4,500 o mas mataas, depende sa training center na iyong ina-applyan. Dalawa, mag-apply para sa mga kinakailangan ng seaman. Kabilang dito ang mga sumusunod. BST Certificate, na makukuha mo kapag natapos mo na ang pagsasanay. Seaman's Book, o isang dokumento na nagsisilbing iyong pasaporte sa industriya ng maritime. Maaari kang mag-apply para sa Seaman's Book sa pamamagitan ng website ng Marina. Pasaporte, na maaaring makuha mula sa DFA. Transit Visa, bagamat tutulungan ka ng iyong employer sa pagkuha ng isa sa sandaling matanggap ka. Tatlo, mag-apply para sa isang trabaho sa manning at shipping agencies. Kapag nag-a-apply ng trabaho, siguraduhin tingnan ang website ng POEA para sa listahan ng mga lehitimong at accredited na ahensya upang maiwasang mahulog sa scam. Maaaring tumagal ito ng ilang oras, kaya maging matyaga. Apat, gawing lehitimo ang iyong katayuan bilang seaman. Kapag na-hire na, huwag kalimutang magrehistro sa POEA para gawing lehitimo ang iyong status bilang opisyal at rehistradong Filipino seaman. Bibigyan ka rin ng Seafarers Registration Certificate, SRC, sa sandaling maging lehitimo ang iyong status. Ang OWWA ay isa pang ahensya na kailangan mong suriin at applyan.
Ang OWWA ay nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa mga rehistradong miyembro nito na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa iyo, lalo na kapag gusto mong magretiro sa pagiging isang OFW. 5. Patuloy na maghanap ng mga pagkakataon sa pag-aaral. Huwag mag-ayos sa pagsakay sa barko at makapagpadala ng remittance sa iyong pamilya sa bahay. Kung pinahihintulutan ng oras, siguraduhing maghanap ng mga pagkakataon sa pag-aaral na magagamit mo upang mapalakas ang iyong mga kredensyal bilang isang seaman. Maraming mga programang maritime ang maaari mong i-apply para mapalakas ang iyong kaalaman. Kung ikaw ay aktibong miyembro ng OWWA, ibig sabihin, regular kang nagbabayad ng iyong mga dapat bayaran, maaari kang mag-apply para sa Seafarers Upgrading Program o SUP para sa karagdagang pag-aaral.